So, ganyan yan siya, guys. Ah. Buhatin nila yan. May <clears throat> pumasok na dayami sa tilaok ko eh. May music si Ama, kaya huwag muna tayong lumapit doon ha. Ayan, papakita ko sa inyo. Ganyan yan sila, guys, nahihiga sila tapos ganyan. Ah. Tapos hahawak siya sa kay Jano. Ayan, ganyan. Guys, tignan niya. Si RJ sumali din siya tayo eh. Nakadalawa na yan si RJ. No, isang araw nakaapat siya nabuhat na ganyan. <laughs> Di jud ko mamino, ginanti ka diri ka agi, di jud ka. Kaya ni ma? Kamusta man ka? It's okay ra? Kaluoy sa kong anak nakabali-bali pa naman sa dinglas dong. Ah. Amping. Hmm?
Tulugas.
Mhm.
Dito.
Wala ra. Lakaw na, amping ha.
Ka.
Lakaw na no.
Amping.
Oo, amping. <laughs> Ayaw katawa. <laughs> Amping gani no. Katawa man na oy. Sige, lakaw.
Anti jana isin.
Ah, ayaw na sila hulatag. Kapuyon ka na. Bahala ka diha. Dugay pa sila Auntie Jano oh. Lakaw una na ka. <laughs> Gibuta. Magulat pa dyan ka, Auntie Jano. Sa muna siya oy.
Kailangan si jana na din.
Okay, bahala ka. Antayin niya daw si Jano.
Si Mami ulit. Mami.
Ajoy. Wala oy anak ka, hulat ni mas Auntie Jano. Oh, hulat dia ah. So, ayan na. Ganyan sila magbuhat dito, guys, na. Okay rin naman magbuhat ng ganyan, no. Pero ako kasi, mas gusto ko na magbuhat sa ulo.
Ano guys, ito naman nilalagay. Ang ganda ng ibon, no? Ang sarap ng lipad niya. Ah. Ayan. Ito yung pinakauna namin nahakot na doon banda na side. Tapos, ito yung mabango na bigas. Pag niluluto mo, mabango siya. So, kailangan talaga siyang i-separate guys, no? At saka may iba rin naman na yung ganito, same nito na yung ano lang siya ba, yung hindi siya mabango na bigas. Pag ito kasi mabango na bigas guys, kailangan talaga nilang siniseparate talaga nila dito. Kunwari, ito yung uunahin nilang ipapa-treasure. Or di kaya ito yung panghuli. So, ganun na. Kape. So, punta ulit tayo doon. Kumbaga yung tagatali guys, no? Yung tagatali si ama. Siya yung tagatali, siya yung taga buhat. Tapos kami, eh, taga ano ba? Taga duog, kung sa Bisaya pa. Sa Tagalog, ano nga yung taga duog eh. Siya yung taga duog, tapos kami yung tagalukdo. Okay guys, ayan na. <laughs> Natawa ako kasi pagbuhat ng ni ama kanito, dumiretso sa likod ko, nahulog. Ayan. <laughs> Mamaya po ulit guys. <sighs> Grabe. Kakapagod guys. Yun na yan, ko yan. Para hindi siya matanggal. Nagbubuhat na kami. Ang layo ng pinagbuhatan namin. Doon hanggang sa doon. Kalayo day. Tapos yung dito na side maputik pa. Grabe. Pero kaya pa. Matatapos ito ngayong araw na to. Kamusta ang school? Bless sa no mami. Guniti ang kamot. Ano, naglukdo man ka, mga katol ang imuhang kuan. Very good. Kamusta mo school?
Okay.
Dili na mag-alsa kay katol ha. Nagbuhat din siya. So, ayun, natapos din namin guys. Sa wakas. Ayan. Hindi nang ko kakarating lang. So, siya na yung nag-ayos dyan.
Uwi na kami. Kaza nun sa tabay. Tinanong ko yung biyanan ko, di niya ako narinig. Nag-music kasi yan eh. Uta ba na jam? Ka, तारा भयो? तारा भयो त? तारा भयो के? So, ayan. Imbis dito namin gusto dumaan kasi medyo malapit-lapit lang to sa bahay namin. Sabi ng biyanan ko babae, huwag na daw dyan. Dito na daw. Si RJ, tingnan niya si RJ. Naninhawak pa. <laughs> Sabi ni RJ, kung dito na dadaan, ano daw, parang ano ang tawag sa kanya? Ay tapata jamla. Kihon sa to. Ano nga sa Tagalog ha? Parang kung sa Bisaya pa, ngano man daig diri mo agi unsa diay, ano ba? Grabe yung nabuhat namin, day. Ay, mas marami pa itong nabuhat namin ngayon kaysa sa ito. Pero kahapon, grabe yung buhat-buhat namin kahapon eh. Ngayon kasi hindi medyo, ngayon kasi yung binuhat namin kasama yung mga dalagita, medyo hindi masyadong marami. Kahapon yung napakarami talaga namin nabuhat. Ayan. Tapos na rin kami sa wakas, day. So bukas na ng umaga daw ito ipapa-thresher. Sabi ko, may oras pa naman ngayon, bakit hindi na lang ngayon ipa-thresher? So sabi ng mga biyenan ko, umaga daw ipapa-thresher para daw walang sikat ng araw, para hindi init ba. At saka, mas maganda daw pag umaga ipa-thresher. O, sila yung bahala. Basta sabi ko, pag umaga ipapa-thresher, hindi talaga ako makaano niyan. Hindi ako makasama ba dahil umaga, mga bata, papasok sa school, day. Although kung nakapasok na yung mga bata sa school, eh, pwede talaga ako makasali, day. Ang kapatid ni biyenan, ay, kapatid ni biyenan, kapatid ng papa ni Asa. Mag-aalas 2 na.
Si RJ. Ganyan talaga yun si RJ at saka si Jano. Sungugan. Grabe guys, yung pagod ay. Pero worth it naman kasi yung bigas na to, yung palay na to, lagpas isang taon namin tong konsumo day kung hindi lang ibebenta. Ayan.